Exactly what I wanted, man.
You know how we do it.
Appreciate it.
Ito guys. Magandang umaga po. Kagigising lang.
Morning light shining through. In the kitchen, a brand new view.
Guys, bangon na tayo.
Aroma of coffee. Morning light shining through. In the kitchen, a brand new view. The aroma of coffee.
Guys, ayan ho yung ano, yung mataas na building po sa may SM Fairview. Tanaw na tanaw, ayan yun. Ayun. Ayan guys, oh. Ayan, ayan, ayan.
View.
Sa sobrang laki, taas. Akala mo guys ay napakalapit lang. Pero guys, ano yan? Pakiwari ko eh, nasa ano yan, nasa magmula rito sa bahay ko ay nasa, kung hindi ako nagkakamali guys, ay nasa 7 kilometro o higit pa.
Morning light shining through. In the kitchen, a brand new view. The aroma of coffee. Morning light shining through. In the kitchen, a brand new view.
The aroma of coffee.
Guys, ito pong aking bahay ay naipundar ko lang naman po ito sa paghahanap buhay ko na pagiging barbero. Pero may mga kakilala ko tayo na <laughs> hindi sila naniniwala na naipundar ko to sa pagiging, yun nga, naggugupit. Pero ganun pa man, hayaan natin, hinayaan ko lang sila. Basta sa sarili natin, eh, naipundar natin to ng alam na alam ko sa sarili ko na ito ay sa pagiging paggugupit ko lamang. So ngayon guys, ano na, alas 6 na po ng madaling araw. At gagayak na naman ho tayo para pumasok. Ayan guys, dito lang ho ako natutulog sa gabi. Malamig po dito pagka umpisa ng alas 10 ng gabi at hanggang madaling araw, napakalamig dito guys. Pero kailangan guys, kahit malamig guys, eh kailangan pa rin magbukas tayo ng ayan, ceiling fan guys, dahil napakalamok. So pag ako natutulog, eh nakabonnet ako, nakamedyas yung paa ko at saka yung kamay ko. Kaya guys, yung bahay ko <laughs> napakarumi pa. <laughs> Ayan guys, yung nakikita nyo yung kalsada na ho yan, yung highway na yan guys. Yan po ay papunta ng SM Fairview. Yan. Kung manggagaling ka po dito sa North Caloocan, Camarin. So, yung lugar po na yan, ito, yung ano na yan, highway ho yan eh. Ayun ho yung natatanaw po natin na yung mataas na building po na yan. Ayun po yung sa may tapat po ng SM Fairview po yan. Ayan. Ayan, ayan, ayan.
Matagal ko din po pinangarap na magkaroon ng sariling bahay. Bata pa lang ako, nangangarap na ako magkaroon ng sariling bahay. At dininig naman ng Panginoong Diyos yung aking mga panalangin. Yung bang bago matulog, pagising sa umaga, nung ako'y nangungupahan, eh, talagang pangarap ko na to talaga magkaroon ng sariling bahay. At pag-upo ko po ng kapilya niyan, eh ako'y nananalangin na, Ama, kasi napakasimple lang naman po yung kahilingan ko sa'yo na magkaroon lang po ako ng anak at saka bahay. Ayun, tinupad naman po ng Panginoong Diyos na magkaroon ako ng bahay, anak, bahay. Nung pumasok po kami sa loob ng iglesia, natuto kami manalangin. At lahat naman po ng panalangin, dininig po ng Ama. Magkaroon ako ng bahay, kahit isa, ayun, pinagkaloob naman ng Ama. Yung panalangin ko na magkaroon ng bahay, pinagkaloob na rin po ng Ama. Masarap po maging iglesia ni Cristo, mga kababayan, dahil talaga matututo kang manalangin. Diba? Ito naman yung alaga ko si Laila.
In the kitchen, a brand new view. The aroma of coffee.
Laila, ah. Ang bait-bait ni Laila, tahimik lang ho yan eh. Pero matapang yan. Kapag ka nakakita ng ano yan, nakikita ng tao yan na kakaiba, eh, kahina-hinala para sa kanya, eh, pag ganyan kinakahulan.
Kitchen, a brand new view. The aroma of coffee.
Ayan po yung asawa ko, yung ano, magkatabi sila matulog. Asawa kong napakaganda para sa akin. Napakabait. Pero hindi marunong magluto. <laughs> Yan, gising, tulog pa sila. Eh, bukod sa hindi marunong magluto guys, magaling pa maglinis ng bahay. Wow, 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 wow. So, ayun guys, liligo muna tayo. Yan ang CR ko guys, sa second floor yan.
Morning light shining through. In the kitchen, a brand new view. The aroma of coffee.
Guys, pasok na naman po ulit para mabuhay. <laughs> Yan. Dami kong dalang bag guys, oh. Diba? Yan pa. Para akong mag-abroad. <laughs> Guys, kasi baka lumabas yung si Layla, yung aso. Lumalandi kasi guys eh. Ayoko nang pakastahan sa asong kalye guys kasi iba lahi ng aso ko eh. Tsaka ayoko na rin dumami pa sila. Mahirap mag-alaga, marumi. Guys, tara na. Alis na tayo.
Morning light shining through.
Ay, si Pogi.
Kitchen, a brand new aroma of coffee.
Pupunta naman ang dalandan yun. Kukuha yan. Kukuha ng 2 bats.
Morning light shining through.
Boss.
In the kitchen, a brand new view. The aroma of coffee.
Malapit lang naman yung ano ko. Pwesto ko sa bahay. Ayan, nilalakad ko nga lang eh. Siguro mga ang layo eh wala pa nga yatang kalahating kilometro eh. Ang open ko po talaga ng shop ay pinaka ano ko po talaga alas 7. Kaya lang siyempre guys, marami tayong ginagawa. Nag-shooting tayo ng vlog, ehersisyo tayo sapagkat kailangan po natin mag-ehersisyo araw-araw. Dahil siyempre araw-araw din tayong kumakain, hindi nga lang araw-araw, tatlong beses sa isang araw, pero pang merienda.
<clears throat> Kaya minsan nag-open na po ako ng alas 8. Tulad ngayon guys, eh, mag-alas 8 na. So guys, tatawid na tayo. Ayan guys, napakalapit lang, oh. Ayan na. Diba? Sinabi ko wala pang kalahating kilometro, di ba? Ayan na. Almusalin ko to, boss.
Morning light shining through. In the kitchen, a brand new view. The aroma of coffee fills the air. With every sip, I feel the care. Let's start the day. Smile so wide. With the warmth of the sun and joy inside. Housework awaits, but I'm ready to go. With morning light and coffee glow.
Ayan na guys, yung kamatis na binili natin.
Pinoy hugasan, guys. Almusal na namin yan, guys. Walang sausawan.
Dishes are waiting, the floor needs a sweep. With this energy, I'll take a leap.
Kape lang, guys.
Chopping and stirring, the rhythm is sweet. This cozy kitchen, life feels complete.
Ah! Ah!
Day, smile so wide, with the warmth of the sun and joy inside. Housework awaits, but I'm ready to go. With morning light and coffee glow.
Kasama na ba to? <laughs>
Every little task a chance to create. With love in my heart, I can't hesitate. The day is unfolding, let's make it bright. With morning light, everything feels right. Let's start the day with a smile so wide, with the warmth of the sun and joy inside. Housework awaits, but I'm ready to go. With morning light and coffee glow. Let's start the day with a smile so wide, with the warmth of the sun and joy inside. Housework awaits, but I'm ready to go. With morning light and coffee glow. Morning light is shining through. And in the kitchen, a brand new view. The aroma of coffee fills the air. With every sip, I feel the care. Let's start the day with a smile so wide, with the warmth of the sun and joy inside. Housework awaits, but I'm ready to go. With morning light and coffee glow.
Tawagan mo ba yan?
Dishes are waiting, the floor needs a sweep. With this energy, I'll take a leap.
Drama.
Chopping and stirring, the rhythm is sweet.
Muhugot ah.
In this